Hi guys! Good afternoon po sa ating lahat ay mga guys. No? Kain na po tayo. Yung ulam ko po guys ay talong tapos pritong isda. Yan mga guys. Da -da, tapos mayroon po. din po akong sili na may kalamansi. Ayan. May toyo. Ayan guys. So. Hi guys! Come on! <laughs> Nahiya pa. Yan o no, yung talong ko guys. So, mm.

guys, oh, pangalawa na yan ito mga guys. Ay. Pus! Uh, Watching? Thank you for watching,